Yo mga kulot, day 4 na ng pagbabalik natin sa gulayan ni Tatay Vic sa Barangay Old Cabalan. Ang sarap ng pakiramdam na makita ulit ang progreso ng ating mga binhi. Ngayon, may bagong kasangkapan tayong bitbit, mga asul na container at 10 supot ng loam soil para sa mas malawak na pagtatanim. Pagkarating natin sa garden, ang unang nakita natin ay si Tatay Vic na nagdidilig ng may puso. Parang laging may bagong sigla siya tuwing may bisita. Tingnan nyo, ang mga buto ng mga pipino na dinala natin noong una, tumubo na. Ganda ng mga dahon, parang nagagalak na sila sa liwanag ng araw. Hindi lang siya magaling mag-alaga ng halaman. Si Tatay Vic din ang nagpakilala sa atin sa ilan niyang kabarangay bilang kanyang katuwang sa pagpapalago ng garden. Nakakataba ng puso ang suporta ng komunidad dito. At ang pinakamalupit, muling pinabaunan tayo ni Tatay Vic ng mga bagong talong. Parang hindi na kami makapagpaalam dahil sa dami ng pasalubong. Salamat, Tatay. Ang sarap ng pakiramdam na maging bahagi ng inyong tagumpay. Sa ikaapat na araw, laging may bago tayong natututunan. Pero ang pinakamahalaga, ang sigla ni Tatay Vic ay hindi nawawala. Abangan natin ang mga susunod na ganap sa Day 5. Ikaw, ano sa tingin mo ang pwede pa nating idagdag sa gulayan ni Tatay? Parang ang garden mismo ang nagbibigay sa kanya ng lakas. Kaya naman, patuloy tayong susuporta sa kanya. Salamat sa panonood, mga kawin. Win out!